Ayan. Nung isang araw ay nagluto kami ng jambol. So, yan po ay iniraid na balinghoy na nilahukan ng hinog na saging. Mas maganda dyan, overripe na saging. So, ayan po yung iniraid na balinghoy at tuyo na po yan kasi binilad sa araw para matagal masira. So, yan po isa sa mga merienda namin doon sa probinsya. So, yan. Si Mamay ay nagdagdag ng iniraid dahil marami ang saging. Dapat tama lang ang, ang lambot niya. Kasi pag wala siyang saging, matigas. So, yan po. Magsisimula na po tayo ng pagbibilog. So, ako po ay may paghalukay pa dyan. May paglamas. Malinis po yung aking kamay. Naghugas po ko, nagsabon ng aking kamay bago magbilog. So, pwede naman pong hindi siya bibilugin ng ayos, pero mas gusto ko yung pinaikot-ikot sa palad ko. Ganyan ang ginagawa namin dati sa probinsya. Ibilog lang po natin hanggang sa maubos yung ating uh, ginawang piprituhin. Pwede din uh, mag-ano ka ng malapad, yung parang patty para malapad, malapad siya pag piniprito mo. So ako gusto ko ay bilog-bilog. So yan, naglapad ako yan din sa aking palad. Pero malinis po yan. Lahat ng kakain yan ay aamo na sa akin. Dahil ako ang nagbilog, ako din ang naglapad niyan. <laughs> So, depende po sa inyo kung anong gusto nyo po, kung madali, kung yung malapad o yung pabilog. So, ayan na po, natapos na po tayo sa ating pagbilog at paglapad at magpiprito na tayo. Kailangan po ay katamtaman lang yung apoy, hindi masyado malakas. Hindi naman din masyado mahina, yung sakto lang. Kasi baka masunog yung ating ipiprito. So, yan po. Pwede pong uh, tawag nito, maraming mantika, yung deep fry, pero dahil mahal ang mantika, tama na tayo dyan. Maluluto din naman yan. So, ayan na ang ating finished product.
Yang bilog, nasunog po yan, gawa ng may tumawag sa akin. Yang bilog ay jambol. So, yan pong malapad ay tinamping. Di nga masyado malapad yan, kita ang guhit ng aking palad oh. <laughs> So, yan po ay masarap pang merienda. Masarap i-partner sa Coke, sa mga soft drinks, sa kape, sa mga juice. Sarap po niyan. Kain po tayo!